Bagong mga reklamo ang isinumite ng Department of Public Works and Highways o DPWH sa Office of the Ombudsman kahapon. Bagamat puro mga DPWH officials ang mismong mga inirereklamo para sa malversation at graft, nadawit rin ang pangalan ng tatlong mambabatas. Una na rito si Benguet Representative Eric Yap na umano'y may kontrol pa rin sa Silver Wolves Construction Corporation na nakakuha ng kabuuang 179.5 million pesos contract para sa substandard flood control project sa La Union. Ayon kay Ombudsman Crispin Remulla, malinaw itong conflict of interest dahil wala dapat papel ang isang mambabatas pagdating sa anumang klase ng pangongontrata. Idagdag pa na naging chairperson ito ng House Committee on Appropriations noong taong 2020.
Silver Wolves Corporation, yung kontratista ay si Congressman Eric Yap.
Siyempre, sinusubukan nila itago yan. At yan naman ang ating trabaho, ay halukayin ang relasyon o kaya yung pagkakasangkot ng congressman bilang may-ari ng Silver Wolves Corporation.
Isinasangkot rin sa mga anomalya ang kapatid nitong si ACT-CIS Party List Representative Edvic Yap dahil sa pagkakaroon umano ng parte sa Silver Wolves Corp. Pagpapatibay dito ni Remulla, nakakuha sila ng impormasyon kung paano nagpapadala sa kanya ng malalaking pera ang Discaya sa pamamagitan ng bank transactions.
Meron na kami nakuha transmittal ng pera from the AMLC papunta kay Edvic Yap. So nakita namin may pattern talaga na meron talaga silang kinalaman sa mga kontrata kasi yung transmittal ng pera galing sa Discaya, 70 million.
Kaugnay nito, pinangalanan din si Bulacan 6th District Representative Salvador Pleyto na may-ari naman umano ng SA Pleyto Construction Corporation. Ayon kay Remulla, batay sa investigasyon ng Anti-Money Laundering Council, nakikipagtransaksyon din ito sa mag-asawang Discaya.
The other one is Salvador Pleyto, Congressman for Bulacan. Yung kasama sa remittance ng Discaya na natag ng Anti-Money Laundering Council. Bank-to-bank transfer.
Ayon sa ombudsman, patunay lamang ito na kahit mga mambabatas ang tatlo ay nakikialam pa rin sila kung paano iginagawad ang mga kontrata kung saan sila lubos na makikinabang. Tiniyak naman ni DPWH Secretary Vince Dizon na kahit wala pang isinasampang direktang reklamo laban sa tatlo, posibleng makabuo na sila ng malalakas na ebidensya upang makapagpasa na ng complaint laban sa mga matataas na opisyal ng gobyerno.
Depende kung anong makuha nating ebidensya, pwedeng lumabas dito sa mga pangalan nito at pwedeng umakyat pa at lumabas ng DPWH ang pwedeng makasuhan.